Day four of the war in Israel, Israeli warplanes continue,
We're seeing new scenes of carnage. Terrorists were murdered right next to them.
and President Biden is
Alas tres na ng hapon ngayon sa Gaza Strip at sa Israel, habang alas otso pasado na ng gabi sa Pilipinas, ikalabing apat ng Oktubre taong twenty twenty-three. Ikapitong araw na mula nung sumugod ang grupo ng Hamas at pumatay ng sobra sa isang libo katao at dumakip ng sobra sa isa na raang mga Israelis. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na hindi lang ang grupo ng Hamas ang nagpapaputok sa Israel. Sumali na rin ang samahan na mula sa Lebanon, ang Hezbollah. Mas mapanganib at mas masahol. Makakaya kaya ng Israel Defense Force ang makipagdigma ng sabay sa dalawang grupong walang sinasanto? O dito sila tataob? Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Habang binobomba ng mga Israeli ang Gaza noong linggo bilang ganti, nagpadama ang isang armadong grupo na mula pa sa Lebanon, ang samahang tinawag nilang Hezbollah, sa Tagalog ay Partido ng Diyos. Bilang suporta sa Hamas, hindi nito napigilan na magpaputok din sa Israel. Ito ay samahang suportado ng Iran at ang nag-aarma sa grupo. Mas maraming armas ang Hezbollah at sopistikadong kagamitan kumpara sa Hamas at mas lalong bihasa pagdating sa digmaan. Ito ay grupo ng mga Shia Muslims na binuo noong taong nineteen eighty-two upang lumaban sa Israel nung sumalakay ito sa baba ng Lebanon. Siguradong mabubulabog ang iyong pagkatao kung maririnig mo na ang Hezbollah ang kauna-unahang Arabong grupo na nagpaurong sa Israel sa isang madugong labanan noong taong two thousand. Kaya nung napag-alaman na binobomba ang Gaza, madalian namang nagpasabog din ng dose-dose ng rockets ang grupo. Siguro nakakita ito ng pagkakataon na muling makipagpatayan sa mga Israeli. Noong nagpalipad ang grupo ng labing limang rockets at mga anti-tank missiles mula sa Lebanon at sa Syria papuntang Israel sa Western Galilee, kung saan mayroong ilang maliliit na komunidad, ginantihan ito ng Israel at nagpaulan ng ilang rockets sa mga karatig na lupain.
Ganun pa man, tila hindi sigurado ang Hezbollah kung ito ay makikipagdigma katulad ng ginawa ng Hamas. Bakit kamo? Dahil medyo ayaw nilang mangyari sa Lebanon ang nagaganap ngayon sa Gaza. Ilang partido ang nakaupo sa pamahalaan ng Lebanon at kung dadalhin ng Hezbollah ang birahan sa kanilang bansang na bankrupt ilang taon lang nakararaan, maraming kalabang paksyon ang hindi matutuwa dito. Bukod doon, mapolitika ang Hezbollah kumpara sa Hamas at maraming gustong humawak sa grupo. Kaya maraming sumisipat kung ito ay magkakamali. Ano't ano pa man ang katotohanan, kung magiging dalawa ang kalaban ng Israel, sa bandang kaliwang ibaba ang Hamas at sa bandang itaas ang Hezbollah, mas marami ang manganganib ang buhay, buhay ng mga sibilyan. Abangan ang mga susunod pa na mga pangyayari hinggil sa digmaan ng Israel laban sa grupo ng Hamas, kung magkakatotoo, laban sa grupo din ng Hezbollah. Tandaan, katotohanan ang susi sa tunay na kalayaan.